So gisa tag Mumbai, mga ka-idol. Oh, mao ni siya, mga ka-idol, Bombay. So naa man tay kuha karon, mga ka-idol. Agi to gisa, mga ka-idol. Ah, tamala. Ah, presko kay, mga ka-idol, ang lihok pa, mga ka-idol. Tamala. So Tagalog man ni, mga ka-idol, pugita. Mo ni pugita, mga ka-idol. So ako ning pinaagi gisa, mga ka-idol. Oh, mao ni siya, gisa. Oh, pugita. Mao ni siya update karon, mga ka-idol. So mao ni kuha nako, mga ka-idol. Bagong huli gini nako, mga ka-idol. So siya, mga ka-idol, gisa, mga ka-idol. Milit pa sa kamot, mga ka-idol. Tungod sa ka presko, mga ka-idol. Ug buhi pa kayo, mga ka-idol, oh. Kayon to, mga ka-idol. Aksyon nagpula, mga ka-idol, oh. Ang pugita tamala sa amin, mga ka-idol. Oh, ano siya, mga ka-idol, update na to karon, mga ka-idol. So nagluto ta, mga ka-idol, para tanghalian, mga ka-idol. Oh, mga ka-idol nako. Salamat kay ninyo, mga ka-idol, sa inyong solid support, mga ka-idol, sa akong video, mga ka-idol. So salamat kayo, mga followers, viewers. So God bless all ninyo, mga ka-idol. Ano siya, mga ka-idol, update ako karon, mga ka-idol. So akong giluto pinaagi sa gisa, mga ka-idol. Diyon sa buwan ang gamay, mga ka-idol, pait na ang tanghalian, mga ka-idol. So lami kay sudan, mga ka-idol, mao ni paborito sa mga insect, mga ka-idol. Yummy ni yummy. Oh, ano siya, mga ka-idol. Oh, mga ka-idol ako. Salamat kay ninyo, mga ka-idol. So thank you for watching, mga ka-idol. God bless all.